Dumaan tayo sa isang taong puno ng pagsubok, takot, alinlangan at pangamba. May panahong halos tayo sumuko na. Tinatanong ang sarili, kaya pa ba? Paano nga ba? Magpapatuloy pa ba? O titigil na? Saan at paano ulit magsisimula? Sa mundong binalot ng problema at pandemya. twenty twenty, ang taong puno ng pagsubok. Sinubok tayo sa bawat aspeto ng ating buhay. Sinubok ang ating pananampalataya. Sinubok ang iglesia at ang ating paglilingkod sa Kanya. Ngunit tignan mo, andito ka, andito pa rin tayo. Madadapa, ngunit hindi tatalikod. Manghihina, ngunit patuloy na maglilingkod. Nahihirapan, ngunit hindi manghihimagod. Sa pangako niya, ako'y kakapit at susunod. Kaibigan, lagi mong tatandaan, si Jesus ay nariyan. Sa bawat oras ng ating kahinaan, siya ang ating matibay na sandigan. Nabulag, natisod, nagdusa, at nawalan. Ngunit sa kabila ng lahat ng to, hindi niya tayo iniwan. Isa kang pinagpalang mananagumpay. Dahil sa kabila ng lahat ng dumaang pagsubok, pinatunayan mong may Diyos kang buhay. Sa pagsisimula ng bagong yugto ng iyong buhay, dalangin ko na ang salita ng Diyos ang iyong maging gabay. Harapin mo ang bukas ng may tapang at pananampalataya. Dahil kapag ang Diyos ang kasama, lahat ay ating makakaya. Kalakip ng mga pangako ng Diyos, magpapatuloy tayo. Naging matagumpay tayo sa mga taong lumipas. Bagong taon, bagong hamon, bagong karanasan. Ito ang simula ng bagong pag-asa. Magtatagumpay muli ako, ikaw at tayong lahat.
Salamat, Ama, sa bagong umaga. Salamat sa iyong mga biyaya. Salamat, Panginoon, dahil ipinakita mo na sa kabila ng lahat, nariyan pa rin ang tagumpay. Ikaw ang Diyos ngayon, bukas, at magpakailanman.